Yan mga kaisan, katatapos lang po nating ano, galing po tayo sa meeting, may pinuntahan po tayo mga kaisan. Ay minadaanan po akong ano, naghahanap po ako ng duyan na uway. Ay ari daw po, pinaglagyan po ng tuyo. Bumili na po ako, magagamit din po natin ito. Kahit mga pang tangke-tangke po ng tubig. Sa bukid po, yan, makapal po. Pinaglagyan po ng tuyo sa pansit canton. Tapos ari naman po ay ano, light mineral oil. Yan. Tapos naghahanap po ako ng gana rin mga kainsan. Barangay ikaw ikirin lang po rin Pagbilao Quezon. Pagbilao Quezon po yung pagliko. Naghahanap po ako na rin mga kainsan. Ito, nasa 4,500 kaya lang. Hindi po siya malinis ang loob. Gusto ko po ay kulay puti. Dito. Ano po ang kukuhanin ko ma'am? Okay lang po.
900.
Ah, sige. Salamat po. 1 1 1 1 1 po ang nakuha ko dito. Maganda rin po yung makapal po. Ma'am, magkano naman po yung ganito?
30 liters, 180.
Oh. Ha?
180.
180 po. Wala pong sakto, wala pong bawas yun.
170.
Ah, 170. Ay, ito yung pang ilang litro nga ito, ate?
200 liters.
Ah, 200 liters. Ah, pwede na ito.
30 liters hanggang 35.
Ah, pwede na ito. Magagamit ko ito sa bukid. Nag-iipon po ako ng mga magagamit po sa bukid. Kulang pa po kami sa mga ano doon, gamit. Uuwi na po tayo. Hahanap po tayo ng mabibilhan ng duyan doon sa kabila. Uwi po. Nag-iipon-ipon po tayo ng mga magagamit. Dahan-dahan po. Pag may nadaan ng maaaring alam ko magagamit sa bukid, nabili na po ako.
Po.
Yan, si. Ano pangalan po ni nanay po?
Helen po, Helen at saka Apple.
At kay Tatay Apple po.
Mga taga-Pagbilao po.
Ay, salamat po. Ingat po, thank you, thank you.
Thank you po, ingat po.
Oo, sige po. Oo. Bukas po, baka Oo, sige po. Okay lang po i-video, tita. Okay lang i-video.
Sige, video mo.
<laughs> Ano pangalan po ng 13?
Ah, sige, bigay ko na, Dre. Oo.
Ano pangalan po ng shop ninyo?
Imelda Ramos ito. Synthetic and bamboo furniture.
Ah, may Facebook page po kayo.
Meron, FB.
Ano pangalan po?
Nino?
Imelda?
Ramos. Magkano itong malaki? 75.
Ano ba nga? Ano, synthetic bamboo furniture.
Synthetic bamboo furniture. Sige po.
Oo.
Kukuha ko. Ito ba tita, bago pa rin ito?
O, bago rin yan. Kaya lang nakalagay lang talaga yan dyan.
Parang matagal na.
Hindi naman.
Matibay pa kaya ito, tita?
Oo. Teka pa ko. Pwede ka kumuha doon sa taas.
Wala kayong bagong gawa, tita?
Meron pa doon sa taas.
Akin nga po yung dalawa na bagong gawa.
O sige, kuha ka na lang doon, nak. Wala akong tao ngayon eh. Meron.
Ay, ako na po ang kukuha.
Oo. Eh wala eh. Di naman pwede rin. Rin naman ay mahina ang ano.
Dito po, tita, ako kukuha.
Oo, dito.
Mga kaisan, ang dilim. Bale, ako na po ang pinaakyat ni tita Dini. Ang dilim. Dalawa po. Ay, dalawa po ang kukuhanin ko.
Oo, guwante.
Meron kayo, tita.
May warranty 2 years.
Meron kayo, titang number. Pwede ko ilagay dito number.
Meron, 091 09155236503.
Ayan, sige po.
Yan, oo.
Salamat, tita. Yan, mga kainsan.
Salamat din. Oo.
Pwede niyo pong tawagin si na ma'am.
Oo.
Tatawag po sa inyo.
Oo.
Ito po ay binigay sa akin ni tita ng 1.3. Dalawa po.
Dalawa.
Yan.
Bali, 26.
2.6, tita.
Oo.
Ay, ari. Tita, ari, tatanong ko lang ha. Yung mga ganito, magkano po ninyo?
45, bibigay ko sa'yo hanggang 38.
38, yung ganito. Pang outdoor to.
Oo, outdoor yan. May warranty din yan, 2 years.
Yung ganito, tita, pang ano, outdoor.
Oo. Yan ang mga pang-outdoor yan, mga yan. Yan.
Magkano po yung kanari?
Ha? Yan, bibigay ko sa'yo ng 14 na 12.
12 mil.
Oo.
Pwede na sa 12 mga kaisan. No? Kailangan ko yung dalawang ganito. <coughs> Pero,
Ngayon, kung gusto mo ng ibang yari, halimbawa, ibang kulay, pwede rin gagawa kita.
pwede po.
Oo. Kung meron kang gustong kulay, ayun ang aming mga sample sa kulay.
Oo.
Ayun.
Ari po.
Oo. Yan ang mga sample namin na yan.
Soon po tito tayo bibili. Nag-iipon-ipon lang po ako ng mga gamit po sa bukid. Yan mga kaisan, pwede rin po ninyong gamitin. Pero ito po ipapagamit ko kundi inay at itay. Basta't ano po mga kaisan, pag naulan, ipapasok na lang po natin sa bahay. Pang ano talaga to eh.
Pang-indoor po kasi ito.
Pang indoor po ito.
Hindi kamukha nitong mga may bakal.
Oo. Sa susunod po, bibili tayo ng pang outdoor.
Kaya
Yan mga kaisan, tapat po siya mismo ng ano, ng Wilcon Depot. Dito po sa barangay ano po ito, Isabang.
Sabang, Barangay Sabang, Tayabas, Quezon.
Isabang na Tayabas, Quezon. Oo. <laughs> Tayabas po pala rin. Malawak po ang Tayabas ay. Meron pong barangay Isabang, Tayabas, Quezon. Meron barangay Isabang, Lucena City. Dalawa po yun ayun oh. Yan, naay nga po pala si Mayora. Ayan po oh. Bulukan. Bulukan Furniture. Yan. Ah, mga kaisan, babalutan lang po ng kawayan.
Puso, pipinturahan lang po. Kaya mga kaisan, tayo po pauwi na. Diretso na po tayo sa bukid. Dito po mga kaisan nakatira yung kapatid ko si Kautol. Yan, ari na po yung crossing. Pamay nila na po aring kaliwa, aring kanan. Patayabas, Tayabas Lukman. Yan. Doon po ang kinakautol sa may dulo. Ay, naay po eh. Lurok na naman ang ulan sa amin mga kainsan. Yan oh. Ay, wari ko'y todo ang ulan. Yan. Talagang dilim na dilim na naman. Eh, gabi na po pala tayo. Ay, inihatid ko na po doon sa bukid. Ay, baka tulog na sinda nanay po. Idinaan ko po dito sa kabila na. Ay, wala na natugon. Wari dito naman sa bukid, di alas 7 tulog na ah. Yan, sinusumaga na po ni tatay. Pinakanlak na tayo tatay.
Mm.
Di pa alis. No. Para pulido po. Kaya po may ano para mag-lock dun. Dahil po pag walang pako or lock, ito po ay naisod na ano doon, <laughs> naiipon din ng ganarila ang kalaki. Pag ganari po yan, hindi po agad yan nasisira. Natagal po yan ng 10 taon, meron po kaming ganyan dati ay. Bahat wag lang ang mababasa. Ayos lang ang mabasa, basta ibibilad mo agad. Yari na. Parehas pong lalagyan ni tatay ng ganyan. Si tatay po ay busy. <laughs> Toy, gagawa po tayong patamaran kay nanay at tatay para makapag-relax po. Para sa lahat po, pag kayo pupunta din eh, di. O, Toy, saan? Sa hindi ito'y mainit. Ay, lapat ay.
Lapat pa. <laughs>
Ay, lapat.
Hindi naman ang hali.
Yan, Kuya Miko, pwede na. Kailangan na yan. Sige. Tapos ay dito po yung isa oh. Busy po si nanay at si tatay mga kainsan. Si tatay po ay nagbisita ng niyugan. At magniniyog na daw po. Kami na lang po ni Miko ang tumisting.
Seryoso. Yeah.
Ayos ito eh.
Wow.
Patamaran na no.
Yeah.
Challenge ano, maghapong matutulog.
Ah.
<laughs> Oo, mga kaisan no. Yan si Kuya Miko po. Puto, ayos ka lang dyan.
Goods na goods.
Ah, mga kaisan. Ari lang po itatanggalin po pag medyo ano po. Pag medyo maulan. Ari po talagang pang indoor po eh.
Sigurado to.
Pero magagamit din po ito pag may mga kubo-kubo na tayo.
Lagi mo kain sa
Patamaran.
tawag sa ganito.
Patamaran na kumbaga eh. Maghapon kang walang gawa, di gantong-ganto ka. Papalakang itlog. Yan, Kuya Miko. Ito, ayos ka lang.
Goods.
Yan, mga kaisan no.
Duyan-duyan ay makakatulog.
Pero nakakaliyo din pala no.
Ayun.
Hindi pwedeng maghapon nakahigang ka na rin mga kaisan, nakakaliyo. Na, mga kaisan, kami po, ako po muna mag-i-spray po at saka maghahakot po kami ng mga bato ni Utoy. Dahil gagawin na Utoy.
Ang dami pa.
<laughs> Alam mo walang gawa yan oh. Yan, dito ko ilalagay yun mga kainsan. Dito, yung dalawang iyon. At ari may bubong po ay. Para pwede pong nakatanaw kayo diyan. Pwede nakarelax po. Yan. Doon mga kainsan. Pampainal po. Amin lang pong tinisting ni Utoy kung matibay talaga. Ah, mga kaisan, gi-spray na po tayo at parang uulan na po. Nag-ano po ulit tayo sa damo po. Sobrang lago ng damo. Dahil pagkaka ano po, yan ang ulan na po din eh. Aray lang po ay hinahalihaw nating mabilisan. Tapos lang po natin mag-spray. Nag-aano po tayo. Hahango po kami ng buhangin. Yan, mga may naglalaba. Ang linis sa tubig ano ito eh. Galing sa baha. Yan, si Kuya Miko. Yan, si Kuya Dasil po ito eh.
Hello po, magandang umaga po.
Ang laki na. Yan mga kaisan. Sa probinsya po talagang ganito ang bata ha. Hindi po ito child laborer. Ano ito eh? Parang naglalaro lang. Ano ito eh?
Oo.
Dati kasi mga kainsan, ganito rin kami. Ikaw, Utoy, nung bata ka.
Ganyan din ah. Pag walang pasok ay.
Pag wala pong pasok, oh, ganito po. Kasi baka tayo madali po ay. Sabihin ni child mirror, may labor. <laughs> Nauutal na pati ako eh. Yung po bang katukatulong ka na matatanda? Ay di, paglaki mo, ay di marunong ka na sa gawain trabaho, ay wala daw pong pasok si Utoy. Kumbaga, tagahawak lang naman po. Magaang lang ang trabaho. Tayo po ang tagabuhat. Yun po ay pag wala po lang ang pasok ha. Pag may pasok naman po, ay flooring na po tayo. Bali ano mga kaisan? Sarado po doon sa bilihan ngayon ng ano. Ng ganito po ba? Tiles. Kaya po sa makalawa na uubrahin ni tatay. Sarado. Yung pala yung gantong araw ay sarado po. Tambak na po ulit tayo. Kaya naman tambakan po ito, mataas.
Mga kaisan, ari talagang mabagal po, pero umuusad po tayo. Kaya nga lang. <laughs> Ay, ay. Sabi nga nila ay pag hindi mo gagawin ay di wala talagang may matatapos. Basta't yung akin ay di matagal. Kahit kami lang po dalawa ni tatay, minsan natulong po sa tatay. Si Miko po, katulong po ulit natin ngayon. Mabagal pero ay quality na ito. May swimming pool na pati ito at saka kubo mga kainsan. Kaya naman lang naitambak ano ito eh. Kaya naman mataas na po. Kailangan po naitambak mga kainsan. Mga ari. Ito dyan sa ano.
May tinaas na ito eh. Yan mga kaisan, tumaas na po. Laki po nang naitaas.
Pwede na.
Eh dito, hanggang dito.
Hmm?
May tinaas na ano daw. Pagluluto. Sakto lang ano.
Sakto lang. Pero ayos na.
Yan, pwede na po. Mamaya po, isusukat ko kay nanay. Pag hindi po, tatambakan ko pa po.
Dadagdagan.
Yan mga kaisan. Bale, ganito talaga yung plano nito. Tatambakan po talaga. Gawa dati po ito yung banlat ng baboy ay. Kaya po may flooring dati. Yan. Para mapantay laang po. Toy, Kuya Dasil, oh. Toy. Yan. Kamukha pala ito Junjun, ano? Ha? <laughs>
Kaya magkasundo magkasundo eh.
Ayan, dalawa.
Hmm.
Ayan, oh. Ganda na ito, eh. May flooring na. Yeah.
Lutuan. Lababo na lang. Meron na din.
Oh, lababo tayo. Mag-ano naman ako. Mamimili ng gamit.
Ano po, PVC lang ha, saka LU ah.
Ha? May tangke na tayo dun ay. May binili na po tayong ano, yung asul.
Ah, meron ka na din, ilalagay na lang pala.
Oo.